Oh, magkano bentahan sa ano, twelve ounce?
two ninety.
two ninety sa inyo. Bakit nung nakaraan two ninety-two ang bigay mo?
Hindi, two ninety.
Oy, two ninety-two, sabi niya. two ninety-two, di ba? two ninety. Tapos sa iba, magkano bentahan yan?
three hundred plus.
three, ano?
thirty.
three ten, three thirty.
thirty ako.
Kasi meron nag-alok sa akin isang araw, three ten.
Oh, yun.
Pero hindi ko binili kasi may ano ako, in-expect ko sa inyo. So, yan guys, oh. Magkano?
Isang libo mo.
O, dagdagan mo na yung ano.
Ano?
Dalawang case na Red Horse.
Yun!
Bakit wala pa rin eight ounce?
Ang hirap eh.
Taghirap?
Ano daw kasi Luzon, Visayas, Mindanao, sinusuplayan niya.
Ah, lahat. Ah, isa lang yung...
Tapos ibinabagsak sa Malitlit warehouse doon.
Ah, pero ilan yung ano nyo dito? Di ba may Calamba din na warehouse?
Calamba, tsaka dyan Santa Rosa.
Warehouse lang yan, di ba? Dalawang warehouse dito sa Laguna. Pero kulang pa rin ano.
Eh, sa panahon ngayon.
So yan guys, oh, makikita nyo. Wala na naman sa akin na ibigay na eight ounce. So Red Horse lang yung naipababa ko guys. Kasi nga, ah, wala pa rin silang stocks, nagkakaubusan. So yan lang yung aking stock ngayon dito guys. Itong uh, Mountain Dew na twelve ounce Royal R C, ju-, ano, Juicy Lemon, saka yung Cobra. So yung eight ounce na Coke, saka yung ibang, yung Gatorade Sting na Dibote, yun yung mga kulang ko guys. Tapos yung Sprite na eight ounce. So yun yung update ko ngayon guys sa soft drinks. Hello, good afternoon everyone. So welcome back again sa aking channel. So another content na naman guys ang isi-share ko sa inyo kasi ngayon ay araw ng Tuesday. So uh, restocking tayo. Then uh, magbabayad tayo sa ating obligasyon kay J T I kasi ngayon yung araw ng due date ko. So ito yung resibo ko ngayon guys. Um, ang binayaran natin ay magkano ba? So ito May fourteen. So ngayon yon Martes, four thousand eight hundred fifty-four point three zero. Then it, so ang binayaran ko guys kay Puregold ay five thousand one hundred sixty-four point two five. Plus itong ano Red Horse guys. So sa Red Horse ang binayaran natin ay one one eight four, one one eight four. So eleven thousand two hundred two point two five guys yung total cash out ng aking tindahan ngayong araw ng Tuesday. So dahil ngayon ay Martes, so dalawang case lang muna yung in-order nating Red Horse. Kasi guys, ang pinakamabentang ano talaga sale ko, ang pinakamataas na sales ko sa aking alak ay pagsapit ng Friday hanggang Sunday ng gabi guys. Pero pag regular day, so hindi yan masyado mabenta sa akin. Pag nabibili lang yan sa akin pa isa-isa, dalawa-dalawang bote lang ng Red Horse. Pero ang pinakamabenta talaga dito sa aking tindahan guys na alak ay Gin Bilog saka Gin four. So yan. So, so tara guys, samahan nyo ako sa aking unboxing. So share ko sa inyo kung ano na naman yung aking mga na-avail na promos kay Uh, Puregold. Kaninang umaga guys, maagap nag-send sa akin ng mga promo si yung staff ni Puregold. Kaya naka-avail tayo ng medyo madami-daming promos ngayon. Guys na deliveries ko from Puregold. So ito, in-avail ko ito guys kasi nga naka-free sa kanila. So yan oh, uh, eighty pesos daw yung dagdag kita dito. So get ten sachet of great taste. So yan, choco. Ba? Naka-ano din yan oh. Ito yung free natin. Ito naman sa isang box guys ay ito yon, uh, Alfonso. Tapos itong mojito guys. So yan. Ito naman sa next box. So yan. Ah, gin. So ito guys, ang gin pala sa kanila. Pag nag-order online, ay kailangan ay cash. Cash basis sa kanila. So through GCash, nag-pay ako sa kanila. Tapos, ang C O D yung, ano, itong ibang items. Pero itong gin bilog sa kanila sa four guys. Ah, binayaran ko ito ng one thousand three hundred plus to. So, yan. Uh, anim na four, sampung bote na gin bilog. Mas mura sa kanila guys ang ano, gin bilog. So, ang gin bilog sa kanila is sixty-one. Tapos, ang four ay uh, one twenty-one. So, non-food. So, yan. Ah, uh, one dozen na Palmolive na pink shampoo. Tapos, itong sixty-five na, ano, sixty-five grams na Silka. Tapos, ito guys, may promo to. So, ito, buy six, uh, get free, ano, cream silk treatment guys. Bali, ang binili ko nito ay one. So, dalawa lang to guys. Bali, isang dosena nito. So, dalawang buy six, get one free na uh, cream silk. So, naka, ano ako guys, naka-free ako ng dalawang sachet nitong cream silk na keratin. So, may additional na, ano ako guys, tubo na sixteen pesos kasi eight pesos to dito sa aking tindahan. Then, ito, so ito kasi guys, ang sadya ko kasi kanina ay itong cream silk na gold. Kaya lang hindi ako bumili kasi medyo mahal sa kanila. Pumapatak na ninety plus, ninety-five ba ang one dozen. Tapos hindi pa naka-promo. Kaya ang dinagdagan ko na lang itong green kasi may free nitong ano, cream silk green. So mabenta kasi itong cream silk uh, gold dito sa aking tindahan guys. Kaya dinagdagan to. Ginawa ko itong tatlo eh. Apat ba? So yan, one, two, three, four. So bali dalawang dosen ang binili ko ng green guys. Mabenta din kasi yung green na cream silk dito. Tapos ito, Palmolive na shampoo. So buy eleven get one free. So ito yung may promo. Yung pink wala. Then ito, so yan. Anim na Downy. So wala itong promo guys. Ito ang may promo. So buy get one free. Ito yung may promo guys, itong Sunrise.
Tapos itong Surf na tripid na pink. So, yan yung aking non-food. So, yun yung laman ng isang maliit na paper bag. Ito naman, alam ko mga ano to eh. Yan. So, may promo din tayong na-avail dito, guys. So, yan. Medyo madami-dami to. So, pinili ko kasi talaga yung may mga promos, guys. So, ito, save up to nine pesos. So, yan. So, isang ano lang, bundle lang yung binili ko dito. Guys, naka-sale din ito sa kanila. Ang original price nito ay nineteen point something. So, ngayon, naging eighteen point something. Basta ma mababa ito ng piso. So, tatlo lang yung binili ko, guys. Tapos, ito, Snow Beer. Then, ito, so, bali, one, two, three. So, tig tatlo ang binili ko nito. So, mabenta kasi ito dito, guys, sa akin. Itong mani na ito. So, yan. thirty-five naman ang bentahan ko nito dito sa aking tindahan. Tapos, ito, pineapple na. So, ilan ba yan? Apat yung binili ko naman nito, guys. thirty-five ang bentahan ko niyan dito. Tapos, ito, Mentos, saka Max. Tapos, ito, naka-free pala to. So, yan. Alam ko naka-free itong isa. May free itong isa. So, yan. May free yan. Tapos, ito pala. Itong copy ko, buy ten, get one free. So, bali dalawa yung binili ko naman. So, nakadalawa akong free niyan. Bali, may additional na tubo tayo na dalawang twin pack. So, thirty pesos din yung dagdag tubo natin. Then, dalawa at tatlo pa lang Yakult. So, yan lang yung laman, guys, ng itong last box. So, ito lang yung pinamili ko ngayon, guys. Total of five thousand plus yan. So, yan yung mga na-avail kong promos, guys, kay Puregold. So, kung kayo po ay malapit lang kay Puregold or kayo ay may ahente, tanong nyo po kay ahente kung available yan sa branch ng Puregold na nabibilhan nyo, guys. Uh, kasi yung Cito Solo, example na lang, guys, ito ay fast moving items na juice dito sa aking tindahan. Baka sa inyo rin na tindahan ay talagang panalo tayo pag naka-purchase tayo, naka-avail tayo ng promos nito ni Cito Solo kasi uh, meron tayong additional na ten uh, sachet na Great Taste Choco. So, sabi ni Puregold, eighty pesos daw. Pero kasi dito, ang bentahan ko ay nine pesos. Kaya, mayroon po akong additional na tubo ng ninety pesos dito sa Cito Solo na na-purchase ko, guys. Kaya kung kayo, guys, ay uh, baguhan pa lang sa pagtitindahan, so isa yan sa uh, paraan natin para uh, madagdagan yung tinutubo natin ay mag-avail tayo ng mga promos kung saan tayo nakakapamili. Unahin natin hanapin yung mga uh, ino-offer na promos na mga supermarket na nabibilhan natin. Kasi sayang din yun, guys. Ito lang yung chance natin para makatubo tayo ng medyo malaki-laki dan or madagdagan yung tinutubo natin sa ating mga tinitinda.
So, hanggang dito na lang guys ang aking vlog. So, before ko ito i-close, uh, kung hindi pa kayo nakakapag, ano guys, nakakapag-subscribe dito sa aking channel. So, kung nag-enjoy naman kayo guys, nagustuhan nyo yung aking uh, content, please do subscribe guys, and don't forget to click the notification bell para sa susunod po na mag-upload ako ay manonotify ko po kayo. So, para updated kayo sa aking mga i-upload pang mga videos guys. So, thank you. God bless us always and happy selling everyone. I love you all.